Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo paano kumita ng five hundred thousand per month sa pag-copy at paste lang. Pero bago yan, please like, share, and comment ang ating video at pasubscribe na din ng ating channel. Yes guys, pwedeng pwede ito. Sa pag-copy and paste lang ay kikita ka ng malaki sa YouTube. At kagandahan pa nito ay wala kayong ilalabas na pera kahit isang sentimo at pwede mo pa itong gawin kahit cellphone lang ang gamit mo. Kaya naman, makinig kang mabuti at matuto, malay mo ito na ang magpapayaman sa'yo. Sundin mo lang yung mga method na i-share ko sa inyo. So dito guys ay gagamit tayo ng ChatGPT at YouTube. Ang ChatGPT guys ay isang trending na A I chatbot. Very useful ito kasi pwede nyo siyang gamitin sa study nyo, freelancing, daily trading, at iba pa. Madaming use itong A I guys. Search nyo yung tweet ni Elon Musk na kung saan ayon sa kanya, ChatGPT is scary good. We are not far from dangerously strong A I. Kung isipin natin guys, nakakatakot nga naman yung ganitong A I kasi kaya niyang palitan yung mga ilan sa traditional jobs natin dito sa Pilipinas. Pero syempre, kailangan din nating tignan yung positive side niya. Madami din kasing opportunity dito and through this ChatGPT, ika nga mapapadali nito ang ating buhay. Ngayon ay pagtuunan pansin muna natin si YouTube. At si ChatGPT ang napaka-useful tool na pwede nating gamitin para magkaroon ng magandang content sa YouTube. Isa sa mga maraming views sa YouTube ay si LeBron James at ang kanyang jump shot. Kaya naman, dito tayo kukuha ng video natin para gawing short videos. Akala ng iba ay mahirap itong gawin, kaya naman hindi nila sinusubukan. Kung mapapansin nyo guys, dito sa channel nila ay puro mga short videos. At karamihan sa mga ito ay viral videos. Ito nga ay kumikita ng one hundred thousand to one point five million a month ayon sa Social Play. Pero syempre, rough estimate lang yan. Gawin natin itong inspirasyon guys. So ito na nga guys, i-open lang natin ang ating Google Chrome or any web browser na meron kayo. Then type ChatGPT. Tas piliin nyo itong first link. Ang gagawin natin dito guys kay ChatGPT ay hihingi tayo ng script na ilalagay natin sa gagawin nating video. At dahil nga focus natin dito ay jump shot, ang script ay tungkol sa mga N B A players. Pero syempre, lahat ay pwede nyong maging topic guys. Mag-sample tayo. Sa may search bar, sa ibaba, itype natin ang Can you make five funny facts about LeBron James, tas pindutin nyo lang ang enter key.
So ayan guys, makikita nyo dito yung mga prinovide ni ChatGPT na mga possible answers. O, di ba ang galing? Heto na guys yung mga prinovide ni ChatGPT about LeBron James. Kung naiiksihan kayo sa mga sagot na binigay ni ChatGPT, ay pwede ulit tayong mag-ask ng mas mahabang sagot. I-type lang natin ang can you make it longer and detailed, then click enter. Yan, may sagot agad si ChatGPT. Mas mahaba na siya compare sa una. Lahat ng pwede nating itanong kay ChatGPT ay masasagot niya. Yung mga prinovide na sagot ay pwede mong kunin lahat o kaya naman ay gawin itong halimbawa. Sa video ito ay isa lang ang kukopyahin ko bilang example natin. Ika-copy ko lang siya guys, tas i-open ko si Deep Ponies at dito ko siya ipipaste. Siya nga pala guys, si Deep Ponies ay pwede nyong i-download sa mga Play Store o kaya naman sa Apple Store. Libre lang ito guys. Ang kagandahan pa kay Deep Ponies guys ay itatranslate niya into audio or speech yung ipipaste nyo o itatype nyo mga text o words. Pwedeng pwede ito guys if nahihiya kayong iparinig yung boses nyo. Pero kung may kakilala kayo o friends kayo na pwedeng mag-voice over ay pwede din naman. Pag-usapan na lang ninyo if paano kayo maghahati sa revenue. So dito nga ay nai-paste ko na yung kinopy kong text kay ChatGPT. And para sa voice naman, madami dito ang pwedeng pagpilian guys. Pili ka na lang ng gusto mo. Sa video ito, gagawin ko ay pipiliin ko si Team Fortress. Then, pipiliin ko ang Demo Mom bilang voice over. Tas click lang natin ang convert. And antayin lang natin na ma-convert. Pakinggan nyo lang if bet nyo na guys. Tas kapag okay na yun sa inyo, i-click nyo naman yung export button.
LeBron James is known to be a huge fan of the band Imagine Dragons, often listening to their songs before games. He has mentioned in interviews that the band's music helps him to get in the zone before a game and that he has been a fan of their music for a long
Yan, meron na tayong voice over para sa video natin. Kaya pwede na nating i-click yung export button. Pero hindi pa dyan nagtatapos yung step natin guys. Meron pang isa.
Next step guys ay i-open natin ang ating CapCut para dito tayo mag-edit ng video. And si CapCut guys ay pwede nyo ding i-download sa Play Store for free. Pagka-open kay CapCut, piliin ang new project, tas pumili ng background, and then click ang add button. Kapag nakapasok na kayo sa CapCut, hanapin at i-click nyo lang ang format at piliin natin ang Canva ratio na nine is to sixteen dahil nga short videos ang gagawin natin. Next ay i-upload natin dito yung audio na ginawa natin sa Deep Ponies kanina. Then, i-export the video and piliin ang ten eighty resolution at sixty F P S playback. Tapos, click lang natin ang export. Ulit-ulitin lang natin guys ang process hanggang sa makumpleto natin yung content ng video na gagawin natin. Sundin nyo lang tong nasa video guys every step para matapos nyo yung short videos na i-upload nyo sa inyong channel.
LeBron James is known to be a huge fan of the band Imagine Dragons, often listening to their songs before games. He has mentioned in interviews that the band's music helps him to get in the zone before a game and that he has been a fan of their music for a long time.
So ayan guys, sana nakatulong sa inyo itong shinare ko sa inyo at magkaroon kayo ng mga bagong ideya. Hanggang sa muli!